Hallelujah. Hallelujah.
Ang kapayapaan ay sumainyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Ipagkaloob ninyo ito sa inyong mga kapatid na nasa loob ng aking tahanan.
Hallelujah. Hallelujah.
Ang aking tahanan na banal, na aking ipinagkakatiwala sa inyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Ang aking tahanan na puspos ng kaluwalhatian,
Hallelujah.
na aking ibinibigay sa inyo upang inyong silungan.
Hallelujah.
Ang aking tahanan na pinababanal ng aking Ama upang magkaloob sa inyong lahat ng kagalingan.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ang aking tahanan na pinamumugaran ng aking mga anghel upang kayong lahat ay kanilang bantayan.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ako ang prinsipe ng kapayapaan.
Hallelujah.
Ako si Jesus,
Hallelujah.
ang nakasakay sa isang puting kabayo na handang mamuno sa digmaan at sa labanan ng mabuti at ng masama.
Hallelujah.
Naririto ako sa inyong harapan upang kayong lahat ay pangunahan sa inyong laban
Hallelujah.
patungo sa kapayapaan ng daigdig na ito at patungo sa kaluwalhatian upang kayong lahat na nilalang ay makisama sa buhay na walang hanggan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ang oras na ito'y itinakda sa inyong buhay upang kayong lahat ay makapakinig
Hallelujah. Hallelujah.
ng aking kalooban.
Hallelujah.
Aking mga anak,
Hallelujah.
ang pinakamahalagang
Hallelujah.
regalong ibinigay sa inyo ng aking Ama ay kalayaan.
Hallelujah.
Kalayaang mamili sa inyong buhay, kalayaang gawin ang nais ninyo,
Hallelujah. Hallelujah.
kalayaan na piliin kung saan kayo tutungo.
Hallelujah.
Ngunit ako'y naririto upang bigyan kayo
Hallelujah.
ng liwanag at upang bigyan kayo ng tamang daan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Ang mga taong pumipili sa daan ng kadiliman,
Hallelujah.
ang mga taong pumipili sa daan ng kaliwanagan,
Hallelujah. Hallelujah.
ay aking gagabayan upang kayong lahat ay sama-sama sa pagtungo sa buhay na walang hanggan.
Hallelujah. Hallelujah.
Kaya't piliin ninyong maging mabuti sa lahat ng bagay. Piliin ninyong maging mabuti sa inyong mga kapatid. At piliin ninyong maging mabuti sa lahat ng tao na lumalapit sa inyong buhay. Piliin ninyong mabuti sa loob ng inyong tahanan. Piliin ninyong maging mabuti sa labas ng inyong tahanan. Upang sa gayon, ang mga taong nakakakita sa inyo ay tumulad sa inyong mga gawa. Sa gayon, kayong lahat ay makaparirito sa kaluwalhatian ng aking Ama. Buksan ninyo ang inyong puso't isipan upang makita ninyo ang katotohanan at ang liwanag na aking ibinibigay sa aking mga kapatid. Ako si Kristo, ang prinsipe ng kapayapaan. Ako si Jesus, ang naririto at ipinadala ng aking Ama upang ang lahat ay magkaroon ng kaligtasan. Kaligtasan, hindi lamang dito sa lupa, gayon din sa kalangitan. Kayong lahat na naririto, na nakararamdam ng sakit ng inyong katawan, ng inyong espiritu, at ng inyong kaluluwa, ay aking pagagalingin sa isang salita ko lamang. Sapagkat ako ang katawan ng kaligtasan, sapagkat ako ang katawan ng kapayapaan. Ilahad ninyo sa inyong puso ang inyong mga kamay at tanggalin ninyo ang anumang puot na naririto, sapagkat ako'y mananahan sa inyong buhay at dadalhin ko ang kapayapaan hanggang sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Ibibigay ko sa inyo ang kalayaan na mamili. Ibibigay ko sa inyo ang kalayaan na piliin ang mabuti. Sapagkat sa ganitong paraan, kayong lahat ay makakaisa at mabubuhay ng payak sa bagong Jerusalem.
Amen.
Tandaan ninyong lahat ang aking sinasabi. Tandaan ninyong lahat ang aking itinuturing sa inyo.
Sapagkat ito lamang ang paraan upang kayo ay kalugdan ng aking Ama sa langit.
Hallelujah.
Maraming salamat sa inyong lahat. Naway isapuso't isaisip ninyo ang aking sinabi.
Hallelujah.
Higit sa lahat, isabuhay ninyo ito upang sa gayon, sa darating na ating kapanganakan, kayong lahat ay magtatamo ng kasaganahan.
Amen.
Ako'y naririto sapagkat ako ay pinadala ng aking Ama upang kayong lahat ay aking bigyan ng aking kalooban. Maraming salamat sa inyong lahat. Sumainyo nawa ang grasya mula sa kalangitan, sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen. Praise Yahweh. At dumako na po tayo sa ikaapat na panalangin papuri.